Yan. Wait lang, excited ka ba? Kahapon ka pa excited. Kaya mo, okay, start na tayo ah. Kaya mo bang ubusin ang dalawang kanin at dalawang ulam sa 3 minuto?
Kaya.
Kaya?
Kaya ka. Kaya.
Wala naman kayong tato, kaya hindi masasayang ang tato.
Sayang ang tato.
Sayang ang tato. For 300 pesos, 3 minutes, kailangan nyo maubos yan ha.
Consolation prize mo.
Sapak. Kahapon ka pa, panindigan mo yan, Paul. Kahapon ka pa nagyayabang. Start na tayo, ah. Timer starts now.
Ay, puta.
Ba, bakit may pagdakot ng kanin? Parang ako yung kinabahan. Dinakma na nga yung kanin eh. Dinakma yung kanin. Parang ilalagay ko na yung 300 dito. Hoy, dyan pala no. Wala ka na. Sir, dinakma yung kanin. First time yon. Ano yon? History yon.
Ano mo na yung ulam?
<laughs> Hoy, John Paul. Grabe. 2 minuto pa. John Paul, pinahiya mo yung mga nakapula. Nakakahiya naman. Isang ulam na lang sa kanya. 1 minute and 40 seconds. Mo, mukhang hahabol pa si John Paul ah. 1 minute and 19 seconds.
Bro, tama na, bro.
<laughs> Nagmamakaawa pa si John Paul. 1 minute. Tapos ang laban. <laughs> Panalo na naman ang nakaputi. Ubusin mo na yan. Deserve mo yan. Sa'yo na yung lahat. Congratulations sa nagdakma ng kanin. <laughs> Grabe, ginanon niya na yung kanin, oh.
Cash out.
<laughs> Thank you.
Bro. Thank you.
Grabe, parang iharap kagad kita dun sa isa.
Ma'am, sorry, ma'am, ah.